Hello, what's up guys? Magandang hapon sa ating lahat. Kumusta kayo? Araw ng linggo ngayon. Sana nasa mabuti tayong lahat. So ito guys, flex ko lang yung kinita ko kaninang umaga. Lumabas lang ako ng alas 5 kasi medyo maganda ang tulog kasi naulan-ulan nga kahapon. Shout out nga pala sa mga kamag-anak ko, hindi ko na isa-isahin. Sa nanay ko, sa Barangay Hamuyaon, Surigao del Norte, Del Carmen, Surigao del Norte. Shout out sa iyo, Nay. At saka sa mga kapatid ko, hindi ko na isa-isahin dahil ang dami natin. Sa mga kamag-anak ko, kasangkayan, shout out sa inyong lahat. Sa mga kaklase ko, shout out sa nag-likes, nag-comment. Maraming maraming salamat sa inyong lahat sa walang patuloy na sumusuporta dito sa Facebook page ko na Benjo Petallo. So medyo maganda-ganda ang kinita ko guys dahil nga linggo. Minsan kasi pag linggo guys, napakatumal talaga ang biyahe guys, sa totoo lang. Yun talaga ang buhay tricycle driver namin guys, kaya tiis-tiis lang, tiyaga-tiyaga lang, pila-pila. Kaya sabi nga nila, pag may tiyaga, may nilaga. So ito guys, yung kinita ko talaga. Nagas na ko dito ng 80. So bibilangin na natin yung malinis lahat na kinita ko kasi half day lang ako, umuwi lang ako ng alas 12. Ay pinabiyahe ko yung motor sa barkada ko dati. Dati siya dito guys, bumabiyahe, taga ano siya, Mindoro, bumalik lang siya dito, nag-request lang siya na babiyahe daw muna siya kasi siyempre bagong dating, may sabik na rin siyang bumiyahe ulit dito sa amin. So bibilangin na natin guys kung magkano yung kinita natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Uy, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 700 guys. Ito guys, 700 ang pinaghirapan ko. Kita ko simula alas 5 hanggang alas 12 ng tanghali guys. Bawasan pa to guys ng boundary kasi ang boundary namin dito guys, pag half day ka 300. Pag straight ang biyahe mo 600. So ito ang boundary, 1, 2, 3. 300 ang boundary guys. So may sobra na ako na 400 pesos. 1, 2, 3, 4. 400 pesos guys ang sobra ko. So kahit papaano guys, makaraos na ito. Makakabili na to ng masarap na pagkain. Bili lang ng ulam. So ayos na. Yun lang naman ang buhay namin dito mga tricycle driver, mga katoda. Mahirap pero kailangan talaga lumaban sa hamon ng buhay dahil wala namang madali sa mundong ito. Kailangan mo talagang pagsikapan para maitaguyod ang pang-araw-araw na gastusin at pang araw-araw na expenses. So hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa inyo. Bye-bye. Hasta la vista, baby. Sana hindi kayo magsasawang mag-like, mag-comment dito sa Facebook ko na Benjo Petallo. Bye-bye.